Ano nga ba ang cancellation policy ng Lazada ngayong 2024? Tara, alamin natin! Siyempre, bilang isang mamamayan na bumibili lang din dito sa Lazada ay hindi ko maiiwasan na magkaroon ng cancellation or cancel order. So, syempre, makikita nyo dito na medyo marami na rin akong na-cancel sa tagal ko ditong nag-order sa Lazada. Hindi naman natin maiiwasan yan, lalo na kung minsan na mali kayo ng order, nag-duplicate yung order nyo. Kaya kung minsan mas may nakita kayong mura sa isang shop, kaya kinancel nyo na lang. So, ano nga ba ang cancellation policy ngayong 2024 ni Lazada? Unang-una na dyan, effectively as of April 2, 2024, pwedeng-pwede na kayo mag-cancel order kahit hindi pa approved ng seller, basta hindi pa siya nasi-ship sa mga logistic partner ng Lazada. Number 2 naman, kapag bumili kayo sa digital goods ay hindi nyo to pwede i-cancel. Ito yung mga example ng mga digital goods, mga mobile loads, pay bills, mga e-voucher, e-gifts. Yan, marami kayong choices na pagpipilian dito sa Lazada. May mga mahal, may mga mura. Lahat ng network available dito. Yan yung mga example ng digital goods. Next naman, kung bumili kayo ng mayroong free shipping voucher or bundle promo, hindi nyo siya pwede cancel ng isahan. Dapat lahat yon ika-cancel nyo. Pinaka-best example dito ay bundle and save tsaka itong 3 for 99. Itong Lazada Choice. Bawa naka-order na kayo dito ng tatlong item nga sa free shipping. Na-realize nyo na ayaw nyo na pala nung isa. Gusto nyo sana i-cancel or tanggalin yung isa. Kaso hindi pa pwede yon. Kailangan i-cancel nyo lahat ng order nyo para ma-cancel siya. Kasi nga hindi nyo siya maka-cancel ng isahan lang, kaya dapat lahat. Next naman, kapag nag-successfully cancel na kayo isang item, hindi nyo na pwedeng i-retract yung cancellation request nyo. Kaya kung makikita nyo dito, may mga doble akong item na cancel. Kaya kung makikita nyo dito, may mga doble akong items na mga cancellation. Kasi nga nag-order ako, tapos ika-cancel ko. Maya na naman pala may makakalimutan ako, kaya ika-cancel ko siya. Hindi naman always nangyayari yun, kaya huwag kayo mag-alala. Next naman, kung nag-cancel order kayo at yung voucher nyo ay hindi pa expire, pwedeng-pwede nyo siyang gamitin ulit. Yung mga shop voucher, yung mga free shipping voucher. Yan, kung makikita nyo kasi may timer yan kung ilang days nyo lang siya pwedeng gamitin or ilang oras lang. Kaya kung hindi pa siya na-expire, kahit ginamit nyo na yung sa cancellation order, ay pwedeng-pwede nyo pa siya ulit gamitin. Lastly naman ay kung gusto nyo mag-reorder ng cancel na item nyo, ay i-take note nyo na pwedeng magbago yung items once na nag-cancel kayo. Pinakamagandang example dito ay itong binili kong scarf na 18 pesos lang dahil nga naka-sale siya. Makikita nyo dito, ang original price niya talaga ay 35 pesos. Pero nga dahil na nga naka-sale siya, ay naging 18 pesos na lang. Kung nawala na yung pagka-sale nito, ay babalik na to ulit sa 35 pesos. Mabibili ko na siya ulit sa 35 pesos. Hindi na sa 18 pesos dahil nga nag-expire na siya. Kaya kung makikita nyo dito is magsisale sila ulit, i-grab nyo na yan kasi sayang din yan, 18 pesos, makakabili na kayo ng maraming bandana or ng scarf. So yun nga, no, lahat ng sinabi ko dito ay galing sa Lazada. Sana nakatulong ang video na ito sa inyo. Kaya thank you for watching. Yun lang.